What's up, mga kalawin, mangingilaw na naman tayo, no? Ngayon lang ulit tayo napangilaw kasi ano, busy sa trabaho. Mga kasama natin, no? Yan, sila Kasagag, Kabungal, Kabulong. Ano? Mangilaw na naman tayo, no? Yan sila, mga fans, yan, nanonood pa, oh. <laughs> Nanonood pa, no? Nanonood pa sila, oh. Yan, kita yan. Yan sila, yan. Sana marami na naman tayo mahuling mga alimasag, alimango, hipon, sugpo. Yan, let's go. Tara na tayo. Ayan sila. Ito tayo, yun, kidlat-kidlat po. Baka umulan pa yata, ah. Dito na tayo sa ating spot. Kala Mister Bat. <laughs> Kamatas, Kabungal, oh, yun, doon. Kabulong. Ano yan, tabi? Mangilaw na tayo. Spot na tayo. Para marami. Medyo ano, masama ang panahon. Kidlat pa. Yun, let's go. Sana marami huli ulit. Medyo masama ang panahon, guys, kaya nakakatakot magamit na gamit na cellphone. Yan. Huli na naman. Grabe ba? Huli na naman. Yun, alimasag. Isa pa. Yun, yun. <laughs> Huli na naman. Marami na, medyo marami na, guys. Huli. Okay, guys, oh. Alimasag. Ayun. Ayun, guys, nabutan kami ng subasko dito. <laughs> Basta na. Okay. Uy. Nabutan kami ng subasko, guys. Malamig. Malakas ang ulan dito, guys, malakas. <laughs> Nagtumba na, guys, nagtumba na yung ano, yung timba. Aray, nangilalakas. Nabutan tayo, guys, nabutan.